Eto na po. Una kong nilagay, anim na kutsara na mantika, sunod bawang. Pag nag-brown na ang bawang, saka naman isunod po ang sibuyas. At mga thirty seconds na nilagay na ang sibuyas, saka naman po ilagay ang isang kilong giniling na baka. Eto na po siya. Tapos, ihalo-halo muna yan ng singko minutos pagka lagay ng baka. Sangkot siya na tawag. Medyo hinaan ng apoy. Pag medyo nasangkot siya na ng limang minuto ang karne, at makikita naman ninyo medyo, medyo ano na siya, ng mga singko minutos na sangkot siya ang karne. Saka naman lagyan ng bino na puti. Isang baso po na bino. Yan. Pag medyo, pag medyo wala nang sabaw, isasangkot sa muli sa bino. Pag medyo wala nang sabaw, saka naman po isunod ang kamatis na, itong kamatis na pasata. At isunod po itong celery. Pag nagisa-gisa naman po, isunod naman ang carrots. At pag nagisa-gisa naman po yon, saka na mga nagisa na ng mga uh, sampung minuto sa mga ingredients na yon, saka ko sasabawan ng um, gatas. Ang gatas po ay anim na baso ang ilalagay na gatas. Ani, no, apat na baso lang, apat. Tapos, uh, papala, pag nagkulo na ang gatas po, Sasabawan ko na siya ng uh, apat na basong tubig. Walang tigil pa rin po ang halo para hindi magkurta ang gatas. Ngayon, pag kumulo na po, saka na naman uh, ilagay ang formaggio. Ito, isang, isang, isang balot nitong formaggio o cheese. At lalagyan din ng mantikilya o buro. Mga dalawang daliri lang po ang ilagay na buro. At pahinaan na po ng apoy at maya-maya haluin para hindi masunog sa loob ng dalawang oras sa mahinang apoy. At pagkatapos nun, timplahan na po ninyo ng asin, ng pampalasa, at depende po sa inyo kung ilang oras nyong lulutuin. Basta ako, magluto po ako ng beef rago, ang tawag dito ay dalawang oras na pina, pinakukuluan ko sa pinakamahinang apoy. Ganun po. Thank, salamat sa inyong panonood kung paano magluto ng beef rago. At uh, pagluto na, saka nyo lagyan ng basilico o yung basilikong dahon para pampabango din po yun. Thank you. Salamat sa inyong lahat. Magandang umaga po. Magandang gabi po. O magandang hapon saan man kayo sa iba't ibang tirahan ninyo. Kung saan po kayo nakatira. Hello! Ako